Oh, ay, oo. Mao siyang pinaka-rear nila. Nga badyang. Butterfly badyang daw ang tawag ani.
Good morning everyone! Ayan, medyo mapapeg po tayo ngayon kay Lacerum kasi ibabarter ko po ito papunta kina Royda Evans. Kung nakikita nyo po, ayan, nagta-tricycle po kami. Yan po si John X at si Daddy. Ito po ang aking napakagandang Lacerum na ibabarter ko sa kanyang Green Orlando. Ayan, si Green Orlando, yung Giant Orlando niya. So, medyo matraffic nga dito. Once again, welcome po sa aking napakagandang channel and I am Scarlett Donovaghn. Isa po ito sa mga episodes sa aking channel which is Plantitang Makeup Artist. Ayan sa ating mga plantito at plantita dyan, medyo makaka-relate kayo sa sitwasyon ko. Pupunta talaga tayo kung saan-saan para ma-barter lang ang ating plants. Kasi isa po ito sa mga technique na marami po kayong plants kung magbabarter po kayo. At kung nakikita nyo po, ito po yung Lagao area na papunta po ng Katangawan. Doon po tayo sa Katangawan dahil nandun talaga ang mansion ni Royda Evans. <laughs> At napaka-excited ko talaga na makita kanyang napakagandang mga halaman collections. Kung nakikita nyo rin, medyo matapik-traffic din. Kahit papaano yan, oh, napaka-traffic dahil hapon na nga. At ayaw kong pumunta ng mga <laughs> lunchtime kasi mainit dito sa General Santos. Nakakaloka ang weather dito. Then a little background po sa amin nila Royda Evans. Isa po si Royda sa mga angels ko sa aking artistry bilang isang makeup artist dito sa General Santos City. We are the Futa Girls. Medyo 5 members po ang Futa Girls sa aking mga kamay po. <laughs> Isa po sila sa mga makeup artists na I really trust most. It takes us 30 minutes going to Katangawan. Medyo matraffic kasi kanina. At sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe me, like and share pa din po sa ating mga videos. And hit the bell para ma-notify po kayo pag meron tayong mga bagong adventures dito sa ating channel.
Ikaw, dili ko kape.
Ayan.
Upat. Oo, upat.
Hihinto muna tayo sa tindahan kasi bibili po tayo ng kape. Ayan, mahilig kasi kami ng kape.
So, ayan, nandito na kami sa Katangawan. Of course, Katangawan. And pupunta na po kami kina Royda Evans. Ayan. Pupunta natin ang halamanan nila Royda. Of course, this is my Lacerum. Ayan. Medyo na-stress konti sila Serum sa ka-indak-indak, no? Indak-indak Kadayawan Festival sa ating tricycle. <laughs> Pero anyways, ang ganda nila Serum. Ito yung ibabarter ko sa giant, ano ni Royda, yung Giant Orlando ba yon? At saka, of course, hihingi tayo ng cuttings. Hoping na makahingi ako ng mga cuttings sa kanyang mga halaman. Ayan. So, ayan. Pupunta na tayo kay Royda. I'm so excited sa kanyang halaman. Yung mga halaman ni Royds. Ayan. Isa po siya sa mga photo girls. Isa po siya sa mga makeup artist here in General Santos City. At super kasama ko po siya sa aming, sa aming grupo bilang isang photos. Plantita na rin ang mga makeup artist ngayon. Kaya sulong, sulong. <laughs> Grabe. Ito yung Katangawan. Isa ganin nila, diri Purok Dos. Saan na purok nila dire? Purok mo sa ganin sila, Dad? Quatro. Purok 4.
Asa mo?
Nandiyan na si Jingjing at Roy. Hello! Ay! <laughs> Nara sila. Nara sila Roy at saka si Jingjing. Say! Nasa sa iyahang mga ano. Ayan. Ay, ang daming, daming aso. That's Jingjing and Royda. Just ang daming aso, sir. Grabe na to. Grabe. Sa likod na lagi. Oh, wala na dito.
Kataan na mo ato dahil.
So, di ba na diri ang boyfriend ni Jingjing? <laughs> Char. Ayan, ayan.
Oo.
Ay, salamat.
Dito sa steady sa hakin.
Naanat ta. Yes. Ugoy, na adyo'y bunal si Jingjing. Na siya'y bunal.
Napaakan ba yan siya?
Napaakan siya. Ayan. Hi! Oh, mag-behave, mag-behave, mga pangga.
Thank you, makauli na mo.
<laughs>
Ana, hi Jing. Mwah. Hara oh. Hi, yeah! Hello to my vlog.
Okay,
Meet the father, of course.
yes.
Ayan. Ay, mga Mr.
Mr. Orlando.
Arla, okay.
Si Edgardo, Mr. Orlando.
Talain, Edgardo. Ay. Oh, ay, ang dami.
Asa na iya?
Hi!
Si Shami.
Hi! Shawie!
Shami.
Ay, kisa na siya?
Shami ano, Shami
Shami.
Shami!
Pacquiao.
Shami Pacquiao. Sure. Sige. Ate, hello! Maayong hapon! Niani jud ko sa imong balay. Kay mga <laughs> what? Mga tanong. <laughs> Charot. Charot lang. Ala. Uy, kagwapo sa mga on sis. Alam mo na, mga mayana dyan. Uy, kadako naman di ay ni, oh. Dako na jud ay ang iyang mga ano halaman, girls. Kadako jud ay sa badyang day. Wala na eh. Elephant, oh. Gusto jud mo elephant ear, ha? Si Royal Queen. Na. Si yan. Ay, ang ganda na nila. Amo ning gidungog sa imong iro.
Mo na siya.
Mao ni siya.
Diba?
Hala, naman to ang ano. Wait lang. May hapon, ma'am.
Ganda sa be. Gidumok be.
Na. Si Fever. Ayan.
Si Jungle.
Jungle Fever. I-tour ko nimo, sis. Ikaw mag-tour sa halaman ni Roy. <laughs> Si Ching Ching. So, dirita, oh, dirita magsugod.
So,
Sige.
ako sa mag-tour karon sa plants ni Royda kay busy pa siya.
Sige. So, unsa ni siya? Oo.
Si Green Emerald.
Busy pa si Roy. It's not siya dito. So, busy pa siya.
Si Green Emerald.
Si Green Emerald.
Taas na siya.
Taas na gyud si Green Emerald.
And then,
This one?
Besh, ano ganin siya? Ceratum yata.
Yung Ceratum niya. I guess Ceratum, di ba?
Yes.
That's ay na si Roy.
Ceratum.
Oh, iyang mga halaman. Introduce me to your plant.
And then, si Golden Charot.
Orlando.
Golden Edgardo.
<laughs> Di ba, di ba? <laughs> Tsaka na. <laughs> Di ba? As what I have said nga, ito magkapareho.
Si Lemon Lime.
Lemon lime.
Oo, si Lemon na magkapare-pareha sila ni Golden Orlando.
Tapos, di ba?
Mamanto ang cheka.
Yes.
Para ang sure sure.
Kari, amo na ni. Mo ni imong ikat karon. Mo ba ni imong ikat karon si Giant Orlando?
Giant Orlando.
Unsa gani? Ah, mo ni siya si ano, Green Emerald.
Itong ano, Green Emerald.
Mo ni ang dako nga. Kung dili ipaano day ni nimo sis? Ipakyana day nimo sis.
Wala pa ko area anak niya.
Didto oh, unsa to didto? Ano?
Ano likod na kaayo.
Or here. Diri ay. Ah, diri oh, ay makakuha man di alo. Uy, kidagan silang bunga day.
Magdala ka? Ara umuna.
Oh, na ilang bunga magkuha jud ko ana. Tapos kari sis mo ni si Albert.
Ano si Albert?
Ya, oh, tanad ako kayang elephant ear day.
Ano ni pagkata ko ani 5 hash gamay pa.
Oh, 500 ha, sa una 500 pero karon bayot ko ana na siya.
Hindi na siya nga naka.
I don't know the price pero more 5,000 na.
Parang pinakamahal na palit oh, 1,000.
1,000 ni siya pero gamay pa ni gyud na sa una.
Nga ni na ano dara.
Dira, okay na yung bago ng ano.
Lima na ka upat ka dahon ang nagtubo na.
So kari mo ni siya si Ring of Fire.
Nga green version.
Green version ng Ring of Fire.
Ay, nagsirato man gyapon.
Kari
Mandayano man daw ni siya.
Mandayano, ano na ina Mandayano? Mura lagi siya og karang ano, Red Majesty. But nila. <laughs> Charot.
Red Majesty murag red emerald gan.
Oh, ana. So kari Jungle Fever.
Dako na sa guys.
Oo. Kari ang mo kagat nako. <laughs> Charot. Charot. Kari si Melaloni ay.
Diba? 3 hash na dati.
3 hash. Ay, dako gyud kaayo daay siya day.
Pero dyan mo pwede sa imong badyan sis.
And then, oo.
Dako ka mo tabunan ang dalan.
<laughs> Ah, anang vadyang niya. Dili na kumato dito kay ay napili na iro. So naa iyahang albo, Dieffenbachia, unsa gani na siya sis? Fortune and all that plant.
Hindi na ko kilala ang iba.
Hindi ko alam yan.
And then the bakla. Depend bakla.
And of course, the mayana, syempre.
Depende.
Syempre, magkakatayo ng mayana later. <laughs> Char. Ayan, mga mayana.
Ay, baka jingjing lagi ka.
Mga mayana. Ang gaganda ng mga mayana ni ate. Ayan, mga mayana. Ayan dyan. Hindi ko alam ang mga pangalan ng mga mayanang ito.
Si Maya?
Si Mayang. Ano yung pangalan, ani? This is the, ano, lahi po na siya na form. Na, oh, saging. Mga umog saging. Ah, dire. Hay, daghan na po ko ani, sis.
Ano to siya? Matumba magud siya.
Snowflakes chuchu. Basta mo nang snowflakes chuchu.
Snowflakes sa Bisaya Pasta.
Oo. Ay, kari. Ay, naday kato didto imuhang albo gi ano nimo siya, gi tanom lang.
Another. Oo.
Si Mayoy. Ah, kadaghan sa imong ano oh. Begonias, di ba mga begonias.
Jingjing lagi ka.
Shalon mga begonias ni Jingjing. Uy, kari ko oh.
Wala pa na.
Begonias, di ba? Ah, so sa mga begonias here at saka calatheas. Oo, mga calathea.
Kaya rare.
Ay, mao ni imong ingon na asa tong giant na ay chuchu.
Nandito sa pika.
Oh, ay, oo. Mao ni siyang pinaka-rare nila. Nga badyang, butterfly badyang daw ang tawag ani.
<laughs>
<laughs> <laughs> Ay, sige, di ba butterfly man eh?
Dako na siya. Butterfly siya.
Oh, oxalis.
Maricos.
Oh. <laughs> Hala ka gwapa di sa bulak sa mga begonia dai, pero wala ko kabalo kung oo, mao ni mga bet ni mami pa na mga begonias.
Mo nang mga bet ni Mother.
Oo.
Doris Begonia.
Doris Begonia. So ayan mga alocasia. Ay, dako sa iyang
Digos pa nagikan.
camouflage na mga dako dai ni siya kaayo, no?
Badyang pud baya siya.
Yes, abadyang siya.
Hindi ko sure ha. Kada mo pag kaladyong na ingana.
Okay, mga caladiums. So, variety of caladiums. Unsa gani ni siya?
Then, natipid kayo magdahon.
Amo ni si Lendeni. Oh, so, kuan kay si Lendeni. It is. Okay. Oh, balik ta kay Jingjing. Ay! Si kinsa gani ni? Ah, Lanyata. Agoy, mangayo ko kay ano Royda ani. Dako na. Royds, mangayo jud ko ani imong lanyata, Royds. Mukat jud ko diri, bahala na. Oh, wala ko sila, mami. Oh, okay ra. Sige, mami, kay para makakawat ko. <laughs> Char. Ay, wow. Hello eh. Lahi. Sis, mangayo jud ko ani.
Ay, gusto mo na? Taga-anti ka.
Nya na dito ang cutting.
Later, taga-anti ka, anak. Kay daghan kayo na dahil.
Hala, kadaghan ko sa imong begonia.
Lanyat.
Ay, mangayo ko ani, oh. Mas kuan ta ni mami kay ganahan bet bi ni mami ang mga begonias nila. Oh, lahi lahi na pud oh.
Daghan kayo na anak dahil. Ala, kung ano ni siya, bes?
Yes. Diba?
Unsa na to pagkuha na ko ba? Gamay pa. Isa lang siya kay ngani, oh.
Mao ba? Uy, mangayo jud ko ani. Wala kay lain ana oh.
Asa ko na, oh. Murag mo pa lang.
Murag ayaw na sana kay murag mao pa lang na siya.
Para sis oh.
Ay, okay, mauni ang ako ang pangayoon karon. Char, mao ni ang giant body ma.
Belite.
Bilite.
Bilate.
Mao ni siya ang ano, katong kuan sis, katong tawag ani.
Bilate made in China.
Belite. Dili ni sa Espiritu Santi. <laughs> Char.
Ito santi, Diyos ko di ako.
Ay, na-assist. Ari oh.
Asang Espiritu Santi.
Espiritu Santo. Ari mo nila pangita.
Aso dira ba yun?
Jingjing. Ay, sa uy. Uy, wala pa ta naka kuan diri.
Part 2 gito ba?
Kari oh, Espiritu Santo. Santilmo.
<laughs> Kuan ni.
Pinata sa na.
Ah, fali basta falicum unsa, uy, basta butang na lang oh, fascifolium.
Passifolium.
Oh, sorry, falicum fascifolium.
Si Jepo na mabaligaan na.
So oo.
Nagabaligya si Jepa.
Kato, katong giyon na mas.
Ay, gwapo kaayo, Jingjing. Ako mo ni mong gisgutan ni Royda na na-invert ako ah, na green.
Pareha mo.
Ano green pud iya. Mo ni gatag nimo.
Maong bongga kay Royda okay ang pagkaalbo oh. Pero as in syagit jud ang pagkaalbo.
Albo kayo. Same mo duha.
Hello, anak gyud. Agoy.
Nagulat ko full blast ana.
Ay katong puti, ayo pag dai ayo na lang pangarap og karang super full blast kay dali na na mamatay, mas better nang naing ani chlorophyll.
Ara otong epipremnum sa pinatum aurelia baby pa.
Mas better gani ning ana day oh. Ah, this is the ay baby, dagan kaayo sis.
Oo.
Dagan kaayo ang iyang sige lang. Puhon mo ana na gyud na. Ikaw na gyud ang ano.
Bet niya. <laughs> Sorry ka.
Pero oh, bet ni ano.
<laughs> Sorry ka nauna na ang tag-iya.
Morning Birkins. <laughs> Char. Ang gwapo.
Ay, bet niya.
Bet niya. Sa mo ba yan na?
Sorry ka, sis.
Gani. Sino next time? Naraman na diri.
Eh, next magpaspas man og daghan.
So, mga
Uy, bongga po ni siya. Mao ning mahal, di ba?
Oo.
Itong gisi-gisi.
<laughs> Monstera.
<laughs> Monstera.
<laughs> Jing, mo to siyang gisi-gisi, Jing.
Ano, Monstera Anthurium.
Niloloko mo ba, Jing? <laughs> Mga anthurium. Kari, di ba anthuriums? Is this, rainforest.
Murag, saan oh, lang.
O na ay rainforest, a forest, forest.
Orange forest.
Oh, rainforest.
Ah, pareha mo sila sa tubig.
Mao nga bitaw kay kaulanan magud siya.
Kari siya, di ba avatar? Unsa ni siya?
Yeah, pink avatar.
Pink avatar na kay di ba green ani? Ay, nakita na ko dito.
Wala ko green.
De, ay, asa ba to? Nakita na ko yung ani po ang babalo. Char. Ana.
Ko green.
Hala, kadaghan nila. Uy, kari gwapa ni siya sis. Si Alocasia, Heretero.
Naisagbot diri sis buang na sis.
Ay, ambot.
Lumuto lagi na yung tricycle mo kuya na
Oo.
Mag nasa variegation ng sagbot.
Dire?
Ay, iba gid siya, be.
Divine tika.
Ayun na lang siya.
Kaya
Nato dito di ang akuan. Ay. Next, makikuha ko kuan next. Naa dito ang akong silupin next.
<laughs>
Ana na dira katong naik kuan. Cutter. Char.
Pati ba naman diri sa balay? Baka sa events lang.
Dali, magkuha akong tanom day.
<laughs>
Char. Ana, ay, variegated. Char.
Diba? Mag-upat na siya.
Uy, kagwapa ni. Mexicanong gwapa kayo di siya sa personal te.
Dako siya. Pagpalit ako ani, isa pa lang kadahon, wala pa siya ngani oh.
Ang ako agid kay isa lang jud.
Pagka after 3 days, nigawas sa tanan.
Uy, kagwapa ni si Mexicano. Karon ko kakita niya. Gwapa siya si social.
Gunting.
Na, dili na ko'y cutter.
Ay.
Na ko'y cutter didto.
Ready na siya.
So kari akong pangayoon Roids. Oh.
Asa, Mexicano?
Dili kari uy, dili uy. Wala pa man ana.
Wala pa na, bago pa na sis.
Kari oh, kari. Na kay gamay. Una ra oh.
Lahi na, ano siya katong red, sa to?
Red Emperor.
Emperor.
Ay, Red Emperor na.
Dugay kay ang dako.
Sobra.
Ay.
Mag 1 month siya gun sis oh.
Hala, beshi, wala pa gid si Ferdinand.
Ites oh, na may gamay oh.
Bago pa magud na.
Oh, sige.
Wala pa na ugat ka sis.
Kari unsa ni?
Ay, murag abot katong ice ice man na. Di man na ako'y nakita nga syngonium anek.
Ano, Syngonium. Syngonium anek.
Basta uy, kadaghan ba nila uy, oh. Nana po'y another ay best in begonia mo sis.
Si mother.
Daghan kaayo klase sa begonia
Pag murag na ano sa
Oo.
na meron kayo.
Eh, bilat, bilat, baliti, hindi.
Ay, asa na itong ano, itong bird.
Balete. This is the asparagus. Asparagus, asparagus, asparagus.
Itong bird akong ginapangita. Pero dako na to bird.
Ah. Murag kari humot-humot ni siya.
Murag ito.
Unsa ni siya? Basta, basta lang.
Natubo na gid akong gili ano.
Oy. Unsa ni siya, sis?
Na finally.
Asa gana itong puti ko na flower.
Ay, Rosal? Is that Rosal?
Tumumot basta bongga siya.
Oh, kara kuan na pud na, di ba?
Perla.
Green emerald na pud ni.
Ano na siya? Emerald.
Uy.
Part, sabay to sila ato.
Grabe nimo pagka-chop-chop, sis.
Chop-chop na.
Uy, kari, unsa ni siya? Alocasia. Ay, unsa ni siya?
Sagbot tayo yung dagan ka na diri sa.
Unsa ni siya?
Pero bongga yung flower anak kulay maroon.
Ambot wala ko balo sa name ana.
Syngonium.
Ano ana?
Uy, mangayo ko ani. Ganan ko, ha? Dagan mo kaya na.
Sa dalan, layo sis, sa bukid.
Ay, piskot. Unsa ni?
Buki.
<laughs> Ay, another begonias.
Mo na na ako dito.
Oh my God.
Pagkas na ko.
Unsa ni?
That's, ano, I think, ano, sa rainforest or base sa the waves.
Pisisi, mangayo ko ani. Gamay. Oh, nindot.
At saka ito, love waves.
Oh, love waves dai ni siya.
Okay, ang beauty.
Yung ani na dai ni siya mudako. Oh, gwapa. Oo.
Tapos sa likod natin sa
Gwapa. Dako na si ah, gwapa.
pamalaman sa laman. Diyos ko.
Another gwapa. Ang iro, <laughs> Roydo. Ang iro.
Sorry.
Kari, mangayo ko ani. Kari lang, oh. Kay murag hapit-hapit na siya, oh. Beautiful na siya. Unsa ni rainforest ni?
Parang rainforest. Pero basin murag redstone.
Or love wave?
Ay, hindi siya redstone.
Hindi pa ni siya red stock.
O kasi ano lang siya.
Kay bata pa manggod sila. Di ba?
Murag mao ning Calathea White Fusion. Hindi ko sure.
Calathea White Fusion. Yes. I think mao na siya.
Pero hindi ko sure.
Pero mao na siya ang nagasimot-simot sa succulent.
Ito sa Calathea baga. And then,
Unsa ni siya, Royds? What's this? A rainforest?
Yan.
Murag rainforest. Di ba ito sa mga auntie?
No? For a rainforest.
Ako, oo, ako ana lang ni be.
Gusto mo ko ah.
Wa jud ko'y rainforest, maawa ka.
Duha aday.
Ngano man mamatay day ni day.
Dagan ka ina besh.
Oh. Wala. O, di ba nakoy Maggi.
Yes.
Ngani.
Dagan ka ina sis.
Oy, oh, nakoy duha na nakawat diri nato ni butang. Kay magtotal mi sa <laughs> price nito.
Dili, itipuno daw tanang dahon dapat pareha sa kadako.
Ah. Ala, ala, ala.
Tapos mao siya itong pinakamahal na flower.
Mao ni siya.
Kasi ano siya?
Ay, unsa ni siya?
So tag million gud daw dis kasoho.
Ay, mao ni siya ang katong Queen of the Night.
The night.
Muda ko di ay si Queen of the Night, day?
Oo, makamang magud.
Wala pa ka ana day?
Mula, naka ani?
Ari oh.
Ngayo ko, be. Lo, wow. Lo, panghatag lagi dire ba mo. Nindot yun ni matutag bukid. Uy, sure.
Ayan.
Nakadako ba sa imong Queen of the Night? Mura gisagbot.
Dahil sagbot ra na mo na pagkuha sa una sis.
Gisagbot-sagbot ra man ninyo diri.
Sa basurahan.
Si Dancing Queen.
Kari?
Tapos kari siya si Dancing Queen.
Unsang Dancing Queen?
Mm-mm.
<laughs> Pero unsa na? Ay, katong, oh, ay, thank you. Hala, uy, nang harvest kasukan jud ko sa imong mother.
Dapat magkanta ka, dapat ikaw na si Nikki Hilton.
Oo, ni unsa ni Kim?
Thank you.
Thank you for teaching me how to.
Ay, dili iba man.
Oh, another na pod. Oh, ano saan ni siya? Ay! Oh, di ba?
Hala nabunga na.
Mga prutas siyas.
Supreme fruit.
Shrogon fruit. This is a shrogon fruit.
No, that is juicy fruit.
Juicy fruit. Carry another different box. Di ba na ay? Mao ni siya, parehas rin sila.
Oo.
Different back, yeah. So, I thought hindi same.
Defense back.
Oh, na siya yung mga ano.
Siguro do na pa ako mo.
Lagi pang ay, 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 ay.
Hoy, binayara kay mo na napaakag di.
Hala, uy, maunang gipangkulong. Dili ta maato dito basta murag mga Dieffenbachia man na siya.
Mga aglon.
Aglo ni mother.
Murag ngana po ng so.
Oo. Di sa kum kay na iro. So here, ang dami nilang ganito na
Wala pa na nagtago.
That is ano,
ano.
Agro, basta agro.
Aglo, ano. Basta aglo, ano.
Nataganat ka anak ba?
Pwede ra ko nimo i-cut, ani sis. Ana ra man oh.
Mabuhi ba siya wala ugat?
Yes. Mabuhi ra na siya walay ugat.
basta di sige ta.
Basta, oo, basta kari ana lang dire oh.
Ari oh.
Karang ana.
Later. Ah, dili ka?
Later chi.
<laughs>
Kari, lagwapo lagi kay nakaano na siya. Ang putos niya, oh. Nakaano na jud. Tea plant. Ako ni ano ko ani sa tip.
Gwapahan ako ano.
Oh, gwapa ni siya.
Sabi na mabasa siya.
I-ano na siya sis, magpropagate ka ika, tas iana, tas para mag-ana na pud na, mudaghan. Wala, maskin asa-asa raman ni iyang clown. Kuan, oy.
Clown, caladiums, and the bombells. Wa ko kabalo kung sa pangalan ani sis.
Wala ko kuno. Si Mother ang hilig ng mga ingana.
So kung kabalo mo sa pangalan ani kay sagbot-sagbot ra diri.
Alugbati, pink version.
The Alugbati version. <laughs> So ani, unsa ni?
<laughs> Bunga na magbulak na. Sagbot ko na siya.
Sagbot ay nay ulod.
Anak ginang rose bed.
May ulod ang rose. Sige lang, ano man na, nature man.
Dili gina siya magkadahon na perfect. Mga gidara sa lupa.
Ay, kagwapa pa sa inyong ferns. This is a very beautiful fern.
For the lake.
Oh, kari oh, man akong giingon oh nga
Wala pa gina nag-baby dahil.
nalahi didto oh, katong naa didto.
Pila ka bulan na nag-apan si Jingjing, ano wala gyud.
Oh, manggulat na lang pod ko pag baby ug daghan ha, pag baby.
Aron duha man na sila ko.
Ah, nara pa oh, duha sila. So unsa inyo ha? Unsa inyo ang tawag ani?
Chulaga.
Yan. Yes, magkape na mi. Taod-taod. So this is na.
Wala gyud ka.
Anyway, thank you, Rod. This is the last part. Pero wala pa ni ato dito kay daghan man kaayo sa mao ni iyang ilang balay na atay mga ani so mangawat pa ko ani.
Dala tanan sis.
Atong i-off kay mailhan tagkawatan og ani. Charot. Charot. Ah, that's our mga barkada. Hi sis! Ina mag-subscribe sa akong channel.
Please share, like, and subscribe.
Ah! <laughs> Ating! Ah, thank you! Thank you, Gyud.
Thank you.
Thank you, Gyud. Yay. Bye. Thank you, Jing. Ana, sorry. Thank you sa Jod. Mao ni akong gi-barter. Mao jud ni akong gianhid zay kay dako kaayo zay. Love ko kaayo. Asa? Kare?
Sa ubuson mo na sis go.
Oh, biskin ubusan ba na dalon man daw na nato katong diri oh.
Dagan kayo, mas lami ang mga hulog daan.
Diri oh, karing nangahulog. Yan.
Kaway-kaway din sa mga plantita kanina na hindi alam ang mga specific name ng ating mga plants kasi ang hirap talaga, promise. Anyways, thank you sa plants and fruits, Roids! At sa aking binarter na second cut ng ating Green Orlando. Ayan, Giant Green Orlando.
Ngayon, uwi na po tayo sa bahay. Dahil maulan, yun na palang check namin nila Royda at ni Jingjing. Super ulan kasi, so kailangan na namin umuwi. Baka, alam mo na, may lunok dito sa among balay. <laughs> Anyways, thank you po. Thank you po talaga sa pagsama sa akin, sa ating napaka-exciting na barter with Royda Evans sa ating plants. And maraming maraming pong salamat po kay Royda Evans sa pag-guest sa aking channel, of course. See you po again sa ating another episode ng ating Plantitang Makeup Artist. And I am Scarlett Donovaghn. Thank you, thank you po. Please do subscribe.
Subscribe, like, and share sa ating video. And see you soon!